What? Wow. naku ang apo ang saan So, kaya ikaw Kakek po, distrito ni, Kakek kong presman ni nga diri. At sa distrito ata ako, ito kaya ko dapat sa bigkas <laughs> distrito. sakit na ako ang puto. O na ihatan huh? sa mga tao. O na sinahanglan, uh, hindi, hindi. pag na ang ato ang batasan. Unang-una, uh? kita magpadala sa sikat. Pagkutan nato, sa na ito, uy, sa may saan ni mo ang ihato, manahatan ni mo. Apa tak keluar, tak

na nagtignog sa amuang atubangan na mamuno sa ato ang komunidad, sa ato ang syudad, sa ato ang probinsya, sa ato ang naso. Kinahamian nato sa mon ang pagkilatis sa ato ang mga kandidato. Ikatulong, mali, balik-balik, na ginabuhat nato kaka-eleksyon, hinabalik yan. はい